Alam mo ba na hindi lang espada at baril ang ginamit ng mga Espanyol para sakupin ang Pilipinas? Ginamit din nila ang relihiyon, politika, at maging ang kampana ng simbahan. Tara, alamin natin kung paano naging epektibo ang mga paraan ng Espanya sa pagsasailalim ng ating lipunan. Sa araling ito, ating malalaman: isa, ang mga paraan ng Espanya sa pagsasailalim ng lipunang Pilipino. Dalawa, ang kahulugan ng puwersang militar, Kristiyanismo, Reduccion, at Patronato Real. Tatlo, at paano natin mapahahalagahan ang pagpupunyagi ng mga Pilipino noong panahon ng kolonyalismong Espanyol. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, balikan muna natin ang nakaraang paksa. Naalala mo pa ba kung bakit sinakop ng mga Espanyol ang Pilipinas? Alamin natin kung alin sa mga ito ang tamang dahilan ng pananakop. Basahin mabuti ang bawat pahayag at piliin kung ito ba ay dahilan ng Espanya sa pagsakop sa Pilipinas. Lagyan ng check kung oo at cross kung hindi. Noong dumating ang mga Espanyol, ginamit nila ang puwersang militar para mapasunod ang mga katutubo. Kapag may lumaban, sila ay pinarurusahan o pinipilit sumuko. Ngayon, kilalanin naman natin ang mga pinuno ng pamahalaan noong panahon ng mga Espanyol. Bawat isa ay may kanya-kanyang tungkulin at saklaw ng kapangyarihan. Gobernador General. Siya ang kinatawan ng hari ng Espanya at pinuno ng sandatahang lakas. Siya rin ang tagapagpatupad ng batas at may kapangyarihang magtalaga o magtanggal ng mga opisyal ng pamahalaan. Alkalde Mayor. Siya ang pinuno sa mga lalawigan. May tungkuling panghukuman at tagasingil ng buwis.
Gobernadorcillo. Siya naman ang pinuno ng bayan o pueblo. Inihalal siya ng mga mamamayang may asawa at katuwang sa pagpapatupad ng mga patakaran sa kanilang lugar. Ang pamahalaang lungsod. Pinamumunuan ito ng mga alkalde sa tinatawag na ayuntamiento na siyang sentro ng kabihasnan at kalakalan. Noong ika-17 dantaon, naitatag ang mga lungsod o ayuntamiento na may dalawang alkalde, 12 konsehal, isang hepe ng pulisya, isang kalihim, at iba pang kawani ng pamahalaan. Dito nagaganap ang mga mahahalagang desisyon para sa kabuhayan at kalakalan ng kolonya. Baryo o nayon. Sa pinakamababang antas ng pamahalaan, matatagpuan ang kabesa de barangay. Siya ay pinipili ng gobernadorcillo at may tungkuling maningil ng buwis. Wala siyang sweldo, ngunit hindi rin siya nagbabayad ng buwis at hindi kasama sa sapilitang paggawa o polo y serbisyo. Karaniwan, ang mga kabesa de barangay ay kabilang sa mga iginagalang at matataas na tao sa kanilang komunidad. Makikita natin, mga bata, na ang pamahalaan noong panahon ng mga Espanyol ay may malinaw na pagkakahati-hati mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa. Pero tandaan, sa ilalim ng sistemang ito, ang lahat ay umiikot pa rin sa kapangyarihan ng Espanya. Alam mo ba na noong panahon ng pananakop ng Espanya, hindi lang espada at baril ang ginamit nila para sakupin ang Pilipinas? Ginamit din nila ang pananampalataya, ang relihiyon bilang isang makapangyarihang sandata. Malaki ang ginampanang papel ng simbahan sa pagpapatupad ng kolonyalismo. Bukod sa kayamanan at kapangyarihan, layunin din ng mga Espanyol na ipalaganap ang relihiyong Kristiyanismo. Ayon sa kanila, sa pamamagitan ng bagong relihiyon, maililigtas ang kaluluwa ng mga katutubo. Tinuring ng mga Espanyol na paganismo ang mga katutubong paniniwala dahil sumasamba sila sa maraming Diyos at Diyosa ng kalikasan. At dito nagsimula ang tinatawag na Kristyanisasyon o ang pagmimisyon ng mga prayle. Nang dumating si Miguel Lopez de Legazpi noong 1565, kasama niya ang limang paring Augustinian na pinamunuan ni Fray Andres de Urdaneta.
Sa Cebu, unang ipinatupad ang Kristiyanisasyon. Dito bininyagan ang pamangkin ni Raja Tupas na si Isabel, ilang batang malapit ng mamatay, at maging isang Muslim mula sa Borneo na si Kamutuan kasama ang kanyang pamilya. Kalaunan, nagpabinyag din si Raja Tupas at ang iba pang pinuno. Ang Kristiyanisasyon ay hindi lang sa Cebu naganap. Naging aktibo rin ang mga misyonero sa iba't ibang lugar. Mga misyonaryo at kanilang itinakdang lugar. Augustinian, 1577, Ilocos, Gitnang Luzon, Timog Luzon, Cebu, Negros, Panay, Franciscan, Bicol, Catanduanes, Masbate, Laguna, Tayabas, Jesuit, Mindanao, Samar, Leyte, Bohol, Cavite, Antipolo, Cainta, Taytay, Marikina, Dominican, Bataan, Pangasinan, Cagayan, Batanes, Babuyan, Recollect, Zambales, Mindanao, Palawan. Sa pamamagitan ng Kristyanismo, nagkaroon ng malaking pagbabago sa ating kultura, paniniwala at pamumuhay. Ngunit tandaan, sa likod ng lahat ng ito, nanatili pa rin ang diwa ng pagiging Pilipino, matatag, mapanampalataya, at marunong lumaban para sa paniniwala. Ngayong alam na natin ang tungkol sa Kristyanismo at sa mga misyon ng mga prayle, pag-usapan naman natin ang isa pang paraan ng mga Espanyol para mas lalo nilang makontrol ang mga Pilipino, ang patakarang pampolitika. Noong una, ang mga Pilipino ay nakatira malapit sa ilog o bundok. Pero nang dumating ang mga Espanyol, ipinatupad nila ang patakarang tinatawag na reduksyon. Ang reduksyon ay ang sapilitang paglilipat ng mga Pilipino mula sa kanilang tirahan papunta sa mga bayan o pueblo. Dito nila itinatayo ang simbahan, paaralan, bahay pamahalaan at plaza, ang tinatawag na sentro ng pamayanan. Ang sistemang ito ay sinasabing Bajo el Son de la Campana o sa ilalim ng tunog ng kampana. Ibig sabihin, kapag naririnig mo ang kampana ng simbahan, dapat Kristiyano ka at dapat sumusunod ka sa simbahan at pamahalaan. Bagamat layunin nitong mapadali ang pangangasiwa, marami rin itong negatibong epekto. Kailangang iwan ng mga Pilipino ang kanilang lupain at kabuhayan, ngunit wala silang magawa kundi sumunod.
Ngayon naman, pag-usapan natin ang Patronato Real. Ang Patronato Real ay ang ugnayan ng simbahan at pamahalaan noong panahon ng Espanyol. Tinatawag din itong Royal Patronage. Dito, binigyan ng Santo Papa ang hari ng Espanya ng kapangyarihang mamahala sa simbahan sa mga kolonya. Ibig sabihin, magkasama ang simbahan at pamahalaan sa pagpapatupad ng mga patakaran. Ang simbahan ang nagpalaganap ng relihiyon at ang pamahalaan naman ang nagbigay ng suporta sa pera, seguridad at kapangyarihan. Sa kabuuan, ang reduksyon at Patronato Real ay naging mabisang paraan ng mga Espanyol para masakop at mapanatili ang kanilang kapangyarihan sa bansa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi natin dapat kalimutan ang katatagan ng mga Pilipino na patuloy na lumaban para sa kalayaan. Kung iisipin, tatlong paraan ang ginamit ng Espanya para kontrolin ang ating bansa. Isa, puwersang militar gamit ang dahas. 2. Kristiyanismo gamit ang pananampalataya. 3. Patakarang pampolitika gamit ang pamahalaan. Ngunit kahit mahirap, hindi natinag ang mga Pilipino. Marami pa rin ang nagpunyagi para sa kalayaan, isang patunay ng ating matatag na diwa bilang Pilipino. Subukin natin kung naintindihan ninyo. Isa, ano ang tawag sa sistemang nagpalipat sa mga Pilipino sa iisang bayan? Dalawa, ano ang layunin ng Kristiyanisasyon? Tatlong ano ang ibig sabihin ng Patronato Real? Ilagay sa comments ang inyong mga sagot at baka mabanggit pa sa susunod na video. Ngayong alam mo na kung paano tayo sinakop ng Espanya, tandaan, hindi lang ito tungkol sa pananakop. Ito rin ay kwento ng katatagan, tapang, at pananampalataya ng mga Pilipino. Ito si Teacher Waven ng Study Buddy PH, ang iyong kaibigan sa pag-aaral. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang aralin sa AP. Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.